Guys, good evening. Is dito kami ngayon sa Jollibee sa
Hi!
Gordon Heights, Olongapo.
Kain tayo, guys.
Ayan po. Ito yung nakayanan namin kasi kulang sa budget. Kasi itong last last na lang namin na magkakasama kasi ano, uwi na akong probinsya.
Guys, kain tayo.
Guys, 8 na. Let's go. Wala tayong sandalan. Hindi kaya tumawag yan. Yan. Ano muna tayo ng
So,
resty.
puro ano naman to, puwitan. <laughs>
Hmm? Bakit ito yung in-order mo na ano?
Hindi, yan lang nakita ko.
Walang legs. Ano?
Wala siguro hindi.
Kain tayo mga guys. Sulit na din yun kasi dalawa yung pagkain ano. Kanin. Hmm? Ikaw lang nakukuhaan ah. Ah, ako lang nakukuhaan.
Ikaw man.
Hmm?
Ikaw naman.
<laughs> Anong kinain mo kanina pagdating?
Chicken. Jollibee din ako dun. Sa tawid.
Sa Jollibee? Ha?
Tawid.
Saan tabi?
Tawid.
Meron dyan? Jollibee? Ay, dito yung kinainan natin dati.
Sabi ng kasama ko, saan ka pupunta? Sabi ko, wala, sige, mauna ka na. Dito lang ako. Yung kasama ko yun, hindi yung sa boarding. Yung kabila na ano, building. So ayan guys, bye-bye.